Ala, yung
Iba na yung kuko niya eh. Ay, ino, mahaba na nga yung dila niya. Ay, taka na dito, kawawa yung anak mo.
Unti-unti nahatak ito, yung dila ko mahaba.
Usap-usapan ngayon ang isang post ng netizen kung saan di umano, isang lalaki ang sinasabing sinapian at di umano'y naging aswang pa. Ayon sa nasabing post, ang lugar ng pinangyarihan ay sa isang liblib na lugar sa bayan ng Bulacan, kung saan ang eksaktong lungsod sa Bulacan ay hindi nabanggit. Sa panimula ng video, isang kadiliman ang bubungad na tila ba ang nayon na ito ay bigla na lamang nabulabog ng disoras ng gabi. Maririnig sa video ang mga boses ng ilang mga mamamayan ng lungsod, ang ilan ay may dala-dalang flashlight, na sa kung anong dahilan, ay tila lahat sila ay hinahanap ang bagay o ang dahilan kung bakit sila nabulabog sa kalagitnaan ng gabi. Sa pagpapatuloy ng video ay makikita ang kung anong bagay ang nahagip ng kanilang mga flashlight. Mula sa liwanag ng kanilang mga flashlight ay mapapansin ang isang anino na naghatid sa mga nakasaksi ng kilabot. Maririnig din sa video na ayon umano sa mga naroroon ng mga sandaling iyon, ay nasaksihan umano nila ang pagbabagong anyo nito.
Ayun o, kitang-kita. Ayan, kitang-kita ang anino. Oh. Ala, ang talim na ng kuko.
Iba na yung kuko niya eh. Kita na sa anino, oh. Iba na yung kuko niya. Iba na yung kuko niya.
Ano, mga bandila? Parang nagsungay.
Ay, ino, mahaba na nga yung dila niya.
Maririnig din sa video na tinatawag nila ang pangalan ng lalaking ito, na ayon umano sa kanila, ay nag-iibang anyo na. Sinusubukan din ng mga ito na ipaalala sa lalaki ang tungkol sa mga anak nito sa pag-asang ito ay bumalik sa pagiging normal nito. Ngunit nakakikilabot lang ang naging tugon nito.
Ay!
Way, magdasal ka, way.
Way! Tara na, Way! Way, tara na dito, kawawa yung anak mo! Way! Kawawa yung anak mo!
Dasal ka, way. Labanan mo yan, way. Magdasal ka.
Matapos nga ang tila pag-ungol o pagbabago na rin ng boses nito, ay makikita din na nagiging agresibo na ang ikinikilos nito. Sa kabila ng takot ng mga taong nakasasaksi sa umano'y tila pagbabagong anyo ng lalaki sa video, ay pilit pa rin nila itong kinukumbinsi na magpakatatag lamang ito at magdasal sa ating Panginoon. Sa huli ay maririnig sa video na tumalon na lamang ang lalaki at ito ay bumaba. Hindi na bago sa ating mga Pilipino ang usapin patungkol sa mga aswang, ilang pelikula na din ang tumalakay patungkol dito, ngunit ang kanilang personalidad ay nananatiling palaisipan kung totoo nga bang may mga nilalang na nabubuhay bilang isang aswang. Ngunit sa panahon ng pamamayagpag ng programang Magandang Gabi Bayan ni Noli de Castro, ay isang paksa doon ang kanilang tinalakay, kung saan may isang binatang umamin sa nasabing programa na ito raw umano ay isang aswang. Ayon sa pahayag ng nasabing binata sa programa ni Noli de Castro, ang binata umano ay nakatanggap ng regalo sa isang albularyo na isang booklet, kung saan ay naglalaman umano ng mga dasal na nakasaad sa lengguwahe ng Latin. Ito umano ay unang hakbang kung nais nitong pasukin ang pagiging isang albularyo. Mula dito, ay pinag-aralan nga ng binata ang nasabing mga dasal.
Dahil sa kagustuhan umano nitong mapabilis ang proseso ng pagiging albularyo nito, ay sinubukan nito na dasalin ang nasabing dasal sa isang puno na umano'y usap-usapan sa kanilang probinsya na pinamumugaran ng mga engkanto at lamang lupa, at nang makabisado ng binata ang lahat ng dasal mula sa booklet na ibinigay sa kanya, na ayon na din sa sinabi ng albularyong nagbigay sa kanya nito, ay sinunog niya iyon sa isang kakahuyan ng 10 oras ng gabi. Hanggang isang gabi, sa kabilugan umano ng buwan, habang dinadasal ng binata ang nasabing Latin na dasal, ay dito na ito nakaramdam ng kakaiba. Ayon sa salaysay ng binata sa staff ng Magandang Gabi Bayan, nag-iba na di umano ang boses nito, at biglang humaba ang katawan nito maging ang kanyang mga paa at kamay. Dagdag pa ng binata, ang paningin umano nito sa kanyang paligid ay nagkulay pula, at nakaramdam di umano ito ng kakaibang takam mula sa mga taong nakakasalubong nito. Sa kalagitnaan nga ng panayam sa nasabing binata ng mga staff ng MGB, ay bigla na lang itong natigilan at sumigaw. Totoo nga kaya ang mga kwentong ito na sinasabing nagbabagong anyo at nagiging isang aswang? Ikaw na ang humusga.